So hello! Yun po, ako ngayon ay nasa airport. Yan. Papunta po ako ng Iloilo City. Kaya bukas yung mga vlogs ko ay galing Iloilo. Pero hindi po dyan ang storya po natin. Sa Cebu, kung saan po isang importanteng kaalyado ang nalagas kay dating Pangulong Duterte sa katauhan ni Governor Gwen Garcia. Okay? The very powerful governor of Cebu, yung pong leader ng One Cebu, kung saan po talagang solid yung mga mayor at mga congressman sa kanya, ay tumiwalag na sa PDP, okay, sa partido ng dating Pangulo. Ang kanyang rason na ibinigay, ito, Honorable Jose Alvarez, President PDP, please accept this letter as formal notification of my resignation as a member of PDP Laban effective immediately. Ito po ay tungkol sa kanyang awayan kay Cebu City Mayor Michael Rama. Okay? Stemming from my efforts to safeguard the Cebu Provincial Capital's cultural heritage through a duly issued memorandum, questions my judgment and integrity. Okay, so meron silang dispute about dun sa mga gustong gawin ni Mayor Rama na sinasabi naman ni Governor Gwen ay nakakasira doon sa cultural heritage ng Kapitolyo. So medyo hindi sila maayos ngayon. At kung maaalala nyo po, doon sa Maisug Rally sa Cebu ay nandoon si Mayor Rama na who remains with PDP, pero po si Governor Gwen at yung mga ibang mga kaalyado niya sa Cebu ay no show, wala po doon. Even though sila ay malapit kay Vice President Sara Duterte at doon sa dating administrasyon, pero siguro po ay hindi din po nila maatim o matiis yun pong mga paninira na <laughs> ginagawa po ngayon sa pamahalaan, yung pong mga hindi magagandang mga sinasabi doon sa rally, mga paninira sa Pangulo, kay Speaker Romualdez. O kaya yan po, tuluyan na pong umexit at umalis habang papalapit po tayo sa election next year. Siyempre, nagiging importante po yung mga partido pagdating po ng eleksyon at malaking tulong kung ikaw ay nasa side ng Pangulo. Yun, papuntang Cebu. <laughs> Yung aeroplano. Tayo Iloilo, pero yun, papuntang Cebu sila. Kay Governor Gwen. O, naalala ko nung huling eleksyon eh, kay Congressman PJ. Shout out po, Congressman PJ. Hope to see you soon pagdalaw ko naman dyan sa Cebu uli. O, pero yan sila Governor Gwen, of course, isa sa mga magagaling na governor. Nakita ko naman yan, yung mga Garcia, yung One Cebu. Ang ganda ng ginagawa sa Cebu Province. Tuloy-tuloy yung asenso ng buong probinsya. Talagang hindi lang makasundo itong si <laughs> Mayor Rama ng Cebu City, na independent kasi, hiwalay yan sa buong province eh. O, pero ganun pa man, yun nga, eh, hindi po talaga magkaayos. At yung kay dating Pangulong Duterte, talagang cut the ties na lang po at umalis na lang itong si Governor Gwen. Ang tanong, kanino kaya siya makikipag-alyansa na national party? Of course, meron silang One Cebu, pero sa national, abangan po natin kung kanino siya kakampi. Of course, there are talks na baka si Governor Gwen would one day run for senator.
I'm sure she would make a great senator in the future, pero tingnan po natin kung ano ang plano nitong mga Garcias moving forward para sa kanilang plans. Matagal na ding walang, sino bang huling Cebuano na senador. So maganda din naman merong mag-represent sa Cebu pagdating po sa Senado. And isa pang balita, idagdag na din po natin, pumanig na po si Mayor Abby Binay sa Nationalist People's Coalition. Katulad po nung sinabi ni Tito Sen, ni Tito Sotto, may tatlong posibleng senatorial candidates yung NPC. Si Lito Lapid, Tito Sotto, Abby Binay. Ibig sabihin po, posible na siya po ay luminya sa admin kapag siya po ay nag-decide na tumakbo bilang senador para palitan yung pong kanyang kapatid na si Nancy Binay, who will end her term after 12 years sa Senate and will possibly run against her husband sa Makati.
Airport attention all. May we have your attention, please? This is the final boarding call guests traveling on flight 5J331 bound for Kalibo. Guests defer this is your last and final call for direct flight for gate 1PA.
Meron pong mga issue na baka si Mayora Abby ay tumakbo sa Taguig. O, pero mukhang hindi pa naman tapos yung gulong yon, pero she will continue the fight sa Senado.
Ask you board gate 1PA downstairs. This is your last and final call on boarding.
<laughs> Kaya yun po ang kanilang plano, and they're hoping that may magko-continue nung Binay na name sa Senado, si Mayora Abby, habang naglalaban-laban po yung kanyang may bahay at yung kanyang kapatid. At who knows, naririnig-rinig din po <laughs> natin, hindi mamatay-matay yung chismis, na baka si Congressman Kid Peña, baka tumakbo ding <laughs> mayor, hindi natin masabi. Hindi mamatay-matay yung issue na yon. Pero anyway, ang maganda lang po niyan, si Abby Binay is, kumbaga nakita mo naman yung performance sa Makati, masaya naman yung mga taga Makati doon, yung Makati Sen program niya, and dadalhin po niya yun sa Senado kung sakaling siya ay palarin. So isa po siyang malaking magandang addition. She's a talented and smart mayor. She will be a great addition doon po sa lineup ng admin ng Bagong Pilipinas ticket kung sakaling siya po ay sasama at makakasama doon sa 12.
Again, final call for boarding for the last departing cargo bound guests. Cebu Pacific Flight 5J331, Flight 5J331 bound for Kalibo.
So yun. Saan na to? Slide ko na ba to?
This is your last and final call.
Oh, yun, iba pala. <laughs> So, yun po ang latest update po natin sa politika sa bansa.
Final call to board the aircraft now to boarding gate number 1338.
Si Governor Gwen, si Mayora Abby, mga politiko po na nagla-line up sa administration to make sure po na maganda yung magiging resulta for next year.
Once again, boarding gate number 1338 downstairs for boarding.
Kailangan natin ng mga mananalong mga politiko na who will choose the Philippines and hindi po magpapa-impluwensya doon po sa pro-China lobby na nangyayari po ngayon sa bansa. So hopefully po itong si Mayora Abby ay makasama sa admin ticket. So malaking addition din po yan.
Last and final call for boarding.
Of course, the Binays.
Once again, last and final call for boarding for guests traveling on flight 5J571 for Cebu.
Diba, syempre yung mga Binay, Cory yan eh. Cory boy yung kanyang ama eh. Pero magkakaroon ng unity ticket at makakasama si Mayora Abby.
Final call for guest is Jessica Balinger, Miss Marie Faith Fuentes.
So ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye.